Ay, kaso wala pala si Jane.
Yes.
Mamaya, mamaya tayo.
Off to Manangkas kami. Yan. Going to Manangkas.
Ayun, doon oh, maganda.
Welcome to my vlog.
Welcome to my vlog!
Ayan o, ayan o.
Diba?
Welcome to my vlog tayo.
Oh, si Kuya Usal yung nagpa-vlog eh. Ayun oh, dito kayo
Yes, hello, what's up mga kaputol? Ayan kami. Ayan.
Yan talaga nagpa-vlog.
Mga tropa namin, mga pinsan. Ayan. <laughs> Punta kami ng Manangkas sa balay ni Ranida. Ayan.
Ay, daanan natin si Mamay, ano, Danseng.
Ngayon o mamaya?
Pwede mamaya.
Mamaya na lang.
Ang init pa rin ng buwan.
Mainit pa talaga eh. Hindi naman agad lalamig yan. Ayan.
Iyan.
Oo nga, alam ko nga pag ano.
Oh, dito.
Pag nandito na, ano,
Manay Beverly!
Ate Belen!
Manay Beverly!
Ito ba?
Punta ko na nga lang pag wala dyan eh.
Mamaya na pagbalik. Kapatid ni Ate Tonet.
Hindi nasa gilid ka ba?
Oo.
Sa mga nakasarado eh.
Ayan mo na, ayan mo na.
Pagbalik ko na. Oh, sige, sige, sige. Mamaya na. Pagbalik na lang. Naka-handbrake siya yata.
Baka pati wala dyan.
Hindi naman nasa kanya yun, barangay?
Bakit ano ba siya?
Kapitana na.
Kapitana siya eh.
Ay, nanalo ba? Nanalo ba siya? Hindi naman siya tumakbo eh.
Parang hindi ko nabalitaan.
Kaya nga eh, hindi naman tumakbo eh.
Kaya daanan din natin mamaya si Mama Loli papunta ng bayan.
Mapunta pa si Kuya dito sa balitaan mo, nag-running.
Ayun na, Kuya Dex. Oo, kasi nanghingi ng support si Kuya Dex.
Kaso talo.
Kaya problema, kay Hermie siya humingi ng support, hindi sa akin.
Kaso talo. <laughs>
Kasi alam niya, si Tito Hermie yung may pera, ikaw wala.
Eh, nagkamali siya eh. Ako pala nakapagbigay.
Yun ang akala niya, no?
Ayan, ayan. Lalabas na.
Alin?
Ito ang kanano, ito ang kanan Jorita, ayan, ayan, ayan. Mula doon sa may ibabaw hanggang din eh.
Oo, dito.
Saunan pa, boy. Saunan pa.
Saan ba?
Dili, dili, dili,
Ayan o.
Unahan ka muna.
ayan, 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 parada na yan.
Yan, yan, yan.
Ayun na pala yung buko eh.
Ayan. Ito yung kanano, kana
Asan?
Ayan o.
Jorita, kana Tito Titi, ayan.
Iche!
Kinahan mo.
Kiralin yan, kiralin.
Oh, tapos ito yung sa ano,
Tintin!
Ay, Tintin.
Buntis ka?
Bunurot si Tintin naman ba?
Tintin.
Ba daw?
Sampalin kita eh.
Pangilan na yan?
Pang dalawa pa.
Ay, isama, ipunta mo ron si Cassie. Maglalaro sila ng ano sa playground.
Busy si ka, ano, tulog si Kasi.
Saan?
Tulog daw.
Busy dyan, oh, kinuha lang niya to kasi nahiya sa inyo.
Ay, yung buko, yung saging ba yan?
Punta kayo doon.
Yung saging.
Punta daw kayo doon.
Punta doon.
Saging ba yung buko?
Mainit pa.
Nasaan na yun?
Adi mamaya punta kayo ron.
Oo.
Eh, yung saging ay nandun pa eh. Nakakabit pa oh.
Mamaya na yung saging.
Oo.
Mamaya!
Ah, sige, salamat.
Balik kami. Balik kami. Baba. Manangkas.
Buko pala, kasi yung saging nandun pa eh.
Layas, no? Bye-bye!
Ay, may saging na din pala. Kasama.
Saging na.
Hindi ito ang kinuha pala.
Ay, si Chi.
Saging na sa naon. Mamaya pula.
Wala naman si Chi.
Oo. Hindi, ano yung pinabisa yan? Yung pinakbet.
Uy, grabe init.
Oo nga, parang hindi naka-aircon yung ano mo. Baka naka-pan lang yan, ha?
Mainit.
Ayan o, buksan niyo.
Ba't pinatay mo? Aircon.
Hindi ko pinatay.
Patay.
O, yan.
Ayun, yan. May lamig na. Close mo na.
Ah, ngayon lang lumamig. Kanina, pan lang, parang aircon.
Hindi nakaano ng AC.
Ah, kaya pala, hindi mo napindot ang AC.
Hindi kasi automatic yan pag ano, hindi ko napindot siguro. Hindi ko nakapindot. Diyos ko, kung ako siguro nag-drive kahapon, baka hindi lang 24 hours.
Baka na ngayon pa lang tayo dumating.
<laughs> Halos 24 hours nga rin tayo. Binilang ko, nasa 20 hours tayo eh.
Diba? Oo, grabe. Pero first time ko bumiyahe ng ganun katagal, ah.
Inabot tayo. First time ko lang bumiyahe din ng ganun katagal.
Ang pinakamatagal namin, oo, 13 hours lang kami pag kami nila Hermie, 12 to
Inabot na. Di ba dati hindi naman tayo ganun katagal?
Nalandra kami natagalan tayo.
13 hours.
Grabe ang tagal.
Naipit-ipit tayo sa traffic.
Hindi, tsaka ang tagal ng stopover natin kasi.
Oo nga, ang dami natin stopover.
Stop over natin.
Kasi yun, natagal na lang kami, yung kasama namin yung mga friends ni Hermie.
Oo.
19 hours kami nun.
Bukod dun eh, kaya natagal natin, marami tayong stopover.
Ay, dito naman sa kala, ano.
Marami pa tayong dinaanan pati.
Umalis ka na daw.
Correct. Tsaka marami tayong ano,
Yan,
Jobe, tsaka si ano.
no, daan, oo.
Kanino yung tama?
Yan ang nakapagpatagal yung mga dinaanan.
Ito yung harapan na.
Pero kung tuloy-tuloy lang, mabilis lang yan.
Kaya talagang si Lola Paz, nahahallucinate na sa akin si Lola Paz eh.
<laughs> Siyempre kahit sino.
Bababa na ako! Tatayo ako!
Nagpaalam ka ba ngayon kay Antipas?
Hindi.
Naku, patay tayo dyan.
Ayun, tulog siya. Para makapagpahinga.
Tulog na kami pareho.
Mag-aalala sa iyo yun.
Magtutulog ng magtutulog yan.
Hanapin ka ng paggising nun.
Buti alam niyo, no, may tulog, may ingay kayo. Bawal yun. Pati yung
Ha? Naku, antayin mo si Hermie ate. Maraming plano yun. Tingnan natin. Naka-drawing na.
Pa-drawing na sa blueprint. Eh,
Sinama na nga niya yung architect niya dyan. Pinasukatan na.
Tsaka natatakot ako, kuya, pag lumili.
<laughs>
Tapos like, feeling ko tatagilid.
What? Oh, yun din ang feeling ko ng baguhan ako. Lahat ng driver.
Ah, gano'n. So, normal.
Oh, lahat ng driver feeling yan, no.
Kaya pag nandun ako, talagang over ako sa minor. Talagang kulang na lang, nasa 20 ako.
Normal yan. Tas dinanas ko rin nung baguhan din ako.
Pero hindi naman siya talaga. Pero hindi naman talaga to.
Oh, hindi naman talaga yan. Kasi naka-program kasi ang sasakyan na pagliko, nagmamatic, nagbalance, nagbabalance yan.
Kasi natatakot ako.
Kaya kita mo ang bus, kahit gaano kabilis lumiko, oh, hindi naman natutumba, eh mas mabigat ang laman ng bus.
Oo, no? Kasi sa bus. Kaya nung nag-field trip kami ni Rian, Diyos ko, hindi ako nakatulog.
Nagkabilaan na lahat ng mga karton eh, hindi mo natumba, no?
Kasi nga, naka-stabilize ang pangilalim ng sasakyan pag ginawa yan. Naka-program yan na kusang nagbabalanse yan.
Kaya natatakot ako, kaya pag sa Hermie minsan, puti ka, sabi ko, bakit tumagilid ka?
Pumipitik kusa yan. Kaya kita mo sa aksidente, wala naman nangyayaring ganun. Kahit gaano karami na aksidente. Maraming karamihan sa aksidente, banggaan, pero yung ganun na tutumba, wala.
At saka yun. Pwede na! Tapos yung nga, iniisip ko din, baka pag mabilis ako, tapos yung gulong ko biglang bumigay. Baka tumalsik ako.
Yun lang.
Pag mabilis ka, di ba?
Oo, yun lang ang delikado rin sa mabilis talaga.
Kaya ngayon talaga,
Pag naputokan ka ng gulong.
Putang inang yan.
pinapaanohan ko na yung ano, kasi nga na-experience ko yung
Ayun ang bats mo.
tapunan ako.
Hain, hain!
Hindi, yung tropa ko yun.
Natapunan ako ng ano, ay nagtalsikan yung mga tornilyo ko sa Skyway.
Hindi ka nakita.
Hindi, nakasarado ko sa bintana ko eh.
Doon ako nag-phobia eh.
Binaba mo sana. Nabababa naman, may switch yan dyan sa'yo eh.
May laro kasi yun.
Switch na?
Ang pinto, gusto daw niya sana ibaba.
Ah.
Kasi may nandun daw yung batch niya.
Kaya mga paborito kong tropa dito sa Magdalena eh.
Mahaba-haba rin itong video natin. Galing ano, kasi mula pa talaga to.
Buti kaya ng ano.
Kaya ng memory kasi ang memory kasi nitong cellphone ko, 250 GB. Latest model kasi ito na sa Samsung eh.
Hindi riyan, sa 15 kami.
Kaya lang hanggang ngayon binabayaran ko pa to monthly. Hulugan lang to eh. <laughs> Wala naman pambili ng cash eh.
Kami sa Hermie talaga hanggat maaari ayaw niya ng hulugan. Kaya yung bahay nga namin,
Ganon din ako, kaya hanggat maaari ayoko sana kumuha nito.
ayaw ng hulugan.
Natokso lang ako kasi na ano, nawala nga yung cellphone ko, obligado akong kumuha. Eh wala akong pambili. Eh kailangan ko na ng gamit. Kasi walang kontak ang opisina pag nagto-trouble yung Egypt. Kailangan ng cellphone. Eh ito, makukuha ko ng wala akong down payment kahit 5 duling. Dala ko na yung unit.
Naku, ako nga hanggang ngayon, tinatawagan pa ng mga hulugan na yan eh. Paano yung dati kong naging tauhan? Dalawang tauhan kong bumira ng pag-cellphone.
Tapos may ano to, may free 2 months pa na walang hulog. Yun nga ang pang ano nila, pang sales stock nila para kumuha ka lang.
Mas mabuti pa yung ano.
Eh, paliguan din para resort.
Mabuti pa rin yung cash, hindi sakit sa ulo.
Kaya nga si Vincent, kukuha ng motor, so hindi na ano namin na wag nang kumuha ng hulugan.
Oo.
Ang laki ng ano, kalahati.
Laki nga.
Kaya
Kalsada din.
Halos lahat.
sabi niya, sabi ng Tito Hermie niya, ano na lang, pag nagka-project, itahi na lang. Sayang lang yung pera.
Sayang talaga. Kasi, yung kasi yung ano, nakakainis paghulugan, ang laki ng tubo.
Dito.
Laki ng tubo.
Sobra. Kaya ini-encourage nila, tapos paano pag wala na, mahahatak na. Sayang lang.
Correct. Eh paano, pag nahatak, forfeited na yung hulog mo.
Correct, oo.
Kumita na sila, pwede pa nila ibenta nila uli yun sa iba.
Kumita pa. Correct.
Yun yung tinatawag na repo, reposition. Yung mga motor na repo, na yung mga nahatak, binibenta sa ibang tao ulit.
Tapos diretso na tayo ng bayan para bumili ng ano.
Oh, tita, kasi maggigikas din ako yung kay tito.
Naibigay na ba sa'yo?
Oh, yung 3,000.
Bakit 3,000 kanino yun?
Kay Rodel.
Ah, okay.
Tauhan niya ba yan?
Oo. Tapos, di ba kasi ginawa yata yung ano?
Yung kay alin?
Yung dun sa ano, yung pinagawa ni ano, Hermie nung nakaraan.
Ah. Tapos yung
Saan pa yun? Sa Chooks ba yun o sa Popeyes? Saan ba yung Popeyes?
Papais ata yun, si Papais.
Oo.
Tapos yung kay Kuya Edwin. Pero nandito pa sa akin.
Stress ako. <laughs> Stress na stress siguro sa Hermie. Kuya Edwin.
Kahapon pa yon.
Kay Kuya Edwin. Kahapon din tinawag niya ako. Judith, halika. Sabi niya, may sasabihin ako sa'yo. Ano yun? Sabi ko.
Sino ba kasi yung babaeng pa-GG kasa niya?
Kasi may inaano. Chicks doon.
Kabit niya.
Ewan ko.
Ay, kaya pala pinapasearch niya sa akin yun eh.
O, kasi nga nababarkada siya.
Kaso hindi ko na-search eh. Naka-private siguro yung messenger no.
1,000 na. Gawin mo na 1,000.
Yan ang prodigal nila eh.
Doon yun sa dinaanan natin na may kalapate na asawa.
Innova yun ah, yung overtake.
Oo. Diyan pa ako ano, pag yung mga nag-overtake sa akin, kaliwat kanan.
Normal lang yung pag, pag na 1 year, more than 1 year ka na nagaganyan.
Ilang buwan na ba ako?
Sasabihin mo parang kita mo September pa lang pala eh.
September ata ako nag-start eh, no? Di ba, Vincent?
Oo.
September.
Pag nag more than 1 year ka na, tingnan mo, maning-mani na sa'yo yan. Hindi ka na magreklamo na hirap ka mag-parking.
Hindi, tsaka kuya, napobia nga ako nung ano.
August. August ka nag-aral, August.
Napobia ako nung natalsikan ako ng gulong na umano ako sa Skyway. Natakot ako.
Ayun lang. Oh. Siyempre, lalo na eh, nagka-experience ka ng gano'n.
Accident.
Although normal yun sa lahat ng driver, marami ka ma-encounter na experience talaga.
Tapos tuloy yung isip ko, baka ako tumaob ako and everything. <laughs> Na-anxiety ako, kaya natatakot ako minsan.
Hmm. Kaya nga.
Kaso kailangan ko lang talaga magmaneho eh. Sabi ni Hermie, ano, sabi nito, Vincent, sabay kayo ni ano, mag-aral, mag-drive. Ayaw ni Edwin. Mag-aral ka na mag-drive, sabi naman ito ni ano, Edwin. Sabay kayo ni Vincent mag-aral. Para may driver ako.
<laughs>
Tapos si Edwin, ang ayaw. Niloloko siya, patitirahin siya dito.
Dito sa Bicol.
Sabi niya, oh, sige, ako pwede kong isama yung ano, sabi niya, putik na yung babae. Nakikita ko tuloy yung tatay ko sa kanya eh.
<laughs>
Makulit sa bana eh. Kung gusto yung babae eh.
Yan ang bahay niya.
Oo, yan.
Saan? Ah, doon nalagpasan natin.
Mamaya pinapupunta ko nga yung mga bata. Sabi ko, eh, hatid ko na lang mamayang gabi. Wala dyan sila Kuya Aki, nasa ano, trabaho, tsaka si Ate She. Mamaya daan tayo kara Mama Loli.
Pag pupunta na doon sa bayan, daan tayo doon. Nandiyan ba si Lola Lole?
Para ma-invite.
Nandun. Nag-bless nga ako kagabi nung dumaan kami ron.
Para ma-invite na.
Hindi na talaga nag-asawa si Auntie Loli, no? Hanggang sa tumanda.
Tanda na siya. Andiyan naman si Rana. Ito na.
Pina-opera sa dede ay.
Saan tayo? Dito? Pwede na dito?
Diretso, boy.
Tita Lole.
Diyan? Hindi, di ba kasi ano eh.
Diretso, dumaan ng tricycle eh. Dumaan ng tricycle, pwede siguro.
Oh my God! Di ba yung mga nakakatakot?
Diretso raw eh.
Mahulog.
Yan ang kaliwa ka kasi may arrow left eh.
Doon tayo dumaan sa gabi.
Oo, dito.
Ay, kuya!
Sige lang. <laughs> Maano kasi sa kanan eh, malalim yung ano. Lumubog na kasi yung tinambak nila. Na graba.
Bakit naman kasi ganito yung gawa nila? Hindi nila pinortion-portion.
Pwede na kaya dito?
Pwede na, pwede na.
Pwede na dito?
Ayan, kumakaway yung ano eh. Oh, ikaw daw ang mauna.
O sige.
Go daw, sige. Makakaway yung bantay.
Baka mamaya malaglag.
Hindi, sakto lang. Basta sure ball na lang.
Diretso na, boy.
Oo, wait lang.
<laughs>
Siyempre, dinadaan-daan ko. Baka mamaya mahulog tayo. Magkakarga ka ng sasakyan.
Boy, di naman yung bibilin yung lupa sana, na widening na.
Ha? Asan ba yung sa amin na bibilin sana?
Ayun doon sa kabila. Doon sa unan.
Dito pa?
Hindi, doon sa unan pa yun.
Diretso pa, malayo pa. Sa Bariis pa daw tayo ang anuhan natin, papasukan eh.
May binibenta sa amin dito eh. Parang 600,000.
Sa rito, 1 milyon.
Ay, magkano nga ba, Vincent? Hindi ko na matandaan kay Hernie.
Ang laki, kung 1 milyon, ang laki. Ang laking lupa noon.
Yung bandang side dito.
Ayun, sa unan. Doon yun. Sa nakatapat na tao.
Ayan, dyan. Oo, pala.
Diyan ang binibenta.
Oo. Yan yung may-ari, yung may mataas na bahay.
Kaibigan ni Julissa yan. Ito yan, ano, kuya.
Yan, ito tinatambakan.
Ito, ata, ito.
Ah, yan. Ah.
Yan, kuya. Dito sa tapat. Yan yung binibenta sa amin.
Ah.
Eh, malalim, di maganda.
Oo nga, malalim.
Huwag kang bibili ng malalim.
Papatamba ka pa.
Papatamba ka pa niyan eh. Wag yun, marami pa namang mag-aalok eh.
Kaso, mahal na din dito kasi ah.
Mahal na rin.
Sa Bilao yun, parang may binibenta din eh. Nakita ko sa post.
Mas malapit-lapit sa Magdalena ang Bilao yun. Ano, nalagpasan na natin.
Kaso parang sabi ni Ana, may parang pag mataas daw yun. Parang fish pond na yung fish. Sabi ko, ang liit.
Hindi, pareho lang yan. May sukat yan. Standard ang sukat yan eh.
Oo, kaya pero parang sa akin.
Maliit lang tingnan, di ba?
Oo. Sabi ni Hermie, ano ba ginawa yan para ano? Lagi ako ginagano, pero parang feeling ko ang liit. Parang hindi kasya.
Pero standard kasi ang sukat yan. Kasi under supervision naman siguro ng engineer nila yan. Diba?
Iniisip ko kung kakasya.
Kasi yan.
Takot ako. Diyos ko, lalo na sa gabi.
Lalo na pala pag gabi ka dumaan.
Oo.
<laughs>
Bulag yan si tita paggabi.
Oo, pag gabi pa.
Ayun na pala mata mo sa gabi.
Kaya nga ayoko halos magmaneho nung palasena eh. Ano ako eh. Tapos yung daan pa ganun. Mababa yung dito, tas dito. So,
Oh, kaway-kaway dyan guys. Oh, sa likod. Oh. Ayan oh.
Malapit na tayo.
saan na tayo?
Wala pa.
Hindi, paglagpas natin dyan, sa inyo na yan.
Sa unahan pa kasi Bariis pa yun eh.
Saan na? Lahong.
Ayan, ang arko.
Lahong, yung bahay ni Tita Basyon.
Tita Basyon?
Ah.
Ah, dyan siya?
Dati nung buhay pa.
Hindi ko siya naanuhan kasi
Papay Tiyo.
Hindi mo na yata inabot?
hindi ko inabot.
Ay, inabot ko yun.
Hindi ko inabot. Hindi ko siya nakita. Sa magkakapatid ah, hindi ko siya isa siya sa hindi ko nakita.
Mana yung isa ng mata?
Buta yung isang mata.
Karawan lang.
Kasi na ano yun.
Sira, Lolo Natal lang naabutan ko kasi yun yung doon, lagi
Na-engkanto yan.
Takot na ako sa isa ng mata.
ako doon.
Maliit pa ako.
Tapos yung mag-asawang governor, yun yung mga nakilala ko dati. Si Kuya Mary.
Pati tayo pumasyal kay ano, kay Brian.
Sino? Ah, nandito ba yan? Sa Sorsogon?
Kapitan din sa Utabi.
Kapitan na yun.
Ay, sa Bulan pa yun, no, tabi. Malayo pa yun.
Ang sabi niya rin
Ha?
Bulan.
Nagkalat-kalat yung kamag-anak.
Ay, bulan, hindi ko galing.
Hindi yung iba, hindi masyadong kilala.
Ha?
Bulan, hindi ko galing.
Bulan nga.
Oo, kasi taga ron sila, ano, Tito Frank.
Nag-ano pa siya, nagdi-DJ.
Sa radyo.
Si Brian? Friend ko sa
Nako, na-stress na ako dun kay kuya.
FB yun eh.
Wala naman siyang binibigay na policy sa akin. Binigay na raw niya.
Ha?
Ewan ko doon, na-stress ako doon kay kuya. Kaya tuloy nagre-request ako.
Naku, kabiyarin mo yun.
Eh, matatapos na ako eh. Saan?
Diretso.
Sa St.
Diretso pa
Peter.
Matatapos na kasi ako ng St.
rin, lahong pa lang to eh.
Peter. Hindi ko na alam kung ngayong taon matatapos na ako. Di ba, ano yun, iaano na?
60 na resibo.
Parang i-withdraw? Or pwedeng intact lang yun?
Pag 60 daw yung resibo mo.
Pwede ah. Kaso wala pa akong ano, tapos may binigay sa akin kailangan i-print. Ay nako, speaking of that, kailangan ko pala magbayad na.
Yung pinuntahan natin. Di ba pinuntahan natin yun? Di ba pala inabyan?
At hindi ate, may sinend nga sa akin na kailangan kong i-print tapos pipirmahan ko para doon sa ano ata ng policy. Kasi nga, mamaya pakita ko sa'yo.
Ano kailangan mo pirmahan?
Ay, wala.
O sige, pakita mo sa akin mamaya.
Nasa iyo ba yung cellphone ko?
Ay, di ba si St. Peter's Lele? Dati ah.
Yung may pipirmahan de, ewan ko kung ano yun.
Pakita mo sa akin mamaya.
Kasi wala nga akong policy.
Sabihin mo, ano, kumali ko na.
Matatapos na ako eh.
Para hindi siya ano.
May resibo ka naman.
Wala din, nandun kay tita. Kasi nandito nga ako naka St.
Sige, lalampas pa ng tulay na yan,
Peter.
Humingi ka ng yung isend, ipasend ko sa iyo yung mga picture ng resibo mo.
diretso ka.
Ha?
Pwede kong malaman yung ano mo, account mo.
Dati yung dadala mo dyan, panalo kami lagi dyan.
Na,
Kailangan ko lang yung number.
ah, sige, sige, sige.
Kaso, yung mga kalaban niyan, talagang tataya ko talaga.
Yung PRN mo. Yung number niya.
Ah, sige, sige.
Eh, NRN pala yun, NRN.
Haba din, 21 minutes na.
Bigay mo sa akin yung NRN.
Ay, pareho tayo Oo.
Papaverify. Pagka lumipid, hindi ko kaya to. Tulog na.
Sino?
Sige na si Ani.
Pagbaba niyan, gising yan.
Tulog siya, ano?
Tulog na pati yung bata.
Sarap ang sa aircon.
Ako na ako eh, mga anong oras na.
Habang nga kaya natulog ng kanina. Nauna pang nagising si Tutoy. Ginising niyo na Jody.
Ginising ko kasi.
Ay, ginigising ko din naman ayaw magising. Tapos pag akyat ko, ay nasa baba na pala.
Pero huling natulog yung si Noynoy. Sinusundot-sundot pa yung ilong ko kagabi. Nakaka, ano na rin eh, nakakaligaw na rin talaga yung batang yun eh.
Ah, dyan, bibidyoan.
Na nagbibideo daw, sabi.
Boy, kakanan tayo dyan ha.
Saan?
Dyan.
Ayan, kakana, kakanan na dyan.
Yung sa motor?
Kana.
Baka maraming NPA dito, minsan parilin tayo. Naku.
Ayun na.
NPA daw.
Baliw. Wala.
Kasi dati, dito daw sa inyo, ano eh, maraming ano.
Oo. Ano yan? Hotspot talaga yan.
Oo, marami daw NPA.
Oh, tumahimik na kayo bago niyo pa.
Maraming
Huwag na kayong magkwento ng ganyan. Nandito na tayo sa area nila.
hindi naman tayo maririnig.
Meron pa rin yan, kaya mga tahimik lang yun sila.
Yan naman eh, wala namang problema yan. Basta
Mama, manghatag ka na silula sa San Lume.
civilian ka lang, wala namang.
Buti na lang, buti ko nandito si ano,
Sa kanila.
Ha?
Kapitang Tiagong Jurisa,
Kaya ato ito na friend dito.
Wala, hindi pumunta sa atin si Jurisa. Alam naman niya nandun tayo, di ba?
Andun, kanina.
Galing kanina doon.
Ah.
Yung pa ba?
Yurisa pa.
Kaya nga eh.
Nahanap ay alak.
Nagde-demo na nga, nagagalit si Babo si Lolo Chong.
Nako eh, ano naman kasi yun eh. Bahay alak yun.
Mamaya. Pupunta yun mamaya.
Hindi naman na-date yung red wine mo?
Hindi pa. Mamaya pag uwi natin.
Ah, sige.
Boy, hindi na bibili si dito ng ibang alak?
Ambot. Kayo mag-usap. Pero yung isa binigay ko na kay Papa Icho kay attorney yun.
Sorry kuya, dyan lang sa Parili. 1, 5.
Nakakahiya kasi dito humingi ng alak eh.
Saan ba yung kinatitanggo? Diyan sa Parili sila.
Tara, Papa Itanggo dito.
Oh, yung anak, yung anak niya
Kaso alam mo, nang hinayang ako, wala na kasi, di ba?
May motor ah, may motor.
Hindi nila naalagaan na. Hindi na ano.
parang saan bahay?
Maano pala dito sa inyo eh. Hindi naman ang daan.
Dito.
Dito lang eh, layo pa ng bahay nila eh.
Ah, ganon? Sa dulo ng walang hanggan pa?
Oo.
Pero boy, pag sa bayan ng, ay, barangay na ng Banugaw, makitid na. Pero pagdating sa amin, malawak na yon.
Mm.
Nahawa ka dyan.
Malayo pala ang bahay ni Danita. Ano?
Binaliktad.
Layo. Kaya nga hindi ako pumapasyal dyan.
Oo, di kayo.
Kahit pa na yung hagdan ni Nida kasi nalalayuan.
Ang layo, ano?
Layo.
Simula doon, nilalakad namin yun, nag-aaral kami hanggang doon sa amin.
Oh?
Dati.
Oo.
Ah, tinan niyo kung gaano kalayo.
Grabe, no?
Simula alas 4 ng madaling araw yon.
5 kilometers na.
Oo.
Opo, kakaliwa tayo boy.
Nilalakad lang din.
Kakaliwa daw.
Kaliwa.
Wala na kasing daan dito eh.
Ano na yan?
Dagat, dagat. Ay, ilog na yan.
Ilog.
Ah, ito.
Ito kasi bagong daan na to eh.
Kasi binabahan sa baba. Kaya doon sa baba,
Dito.
Kaya dito nilagay.
binabaha. Inanod nga ako doon, muntik na ako mamatay.
Buti nga may tulay na ngayon na ganyan.
Saan ka na-aksidente, Nita?
Diyan ako inanod.
Dati ang tulay dito, nene, ang dinadaanan namin gawa lang sa ano, yung hanging bridge lang.
Inanod kami dito ni Mama dati.
Ah, dito?
Hanging bridge lang dati. Buti nga bago lang itong tulay na to eh. Wala pa yan nung pupunta ako kay Lanida.
Diyan lang dito, daanan ko sa school.
Ah, daanan na.
Oh.
Ah, galing kami magbenta ng kupras noon eh.
Inanod kami mag-ina. Sabi ko kay Vincent, hawak ka lang, hawak ka lang. Akala ko, kaya ko kasi malakas yung alon. Akala ko malakas yung, akala ko kaya ko.
Agos, oh.
Eh, di ako marunong lumangoy. Ah, itipas kami sa likod ni Tinani.
Sa ilog, kahit marunong kang lumangoy.
Alalang-alala kong Vincent kung saan na.
Iba ang ano ng ilog eh.
Yung pala,
Ang agos.
no?
Malakas kasi ang agos ang ilog.
Sa ilog, ang problema mo kahit marunong kang lumangoy, mga bato-bato.
Ay, ikaw hindi pala ka. Pag tumama ka.
Ako, tinulungan ako nung sinasakyan ko. Tinulak yung kanyang kasama.
Ang Dahan-dahan, masikip dyan.
Para ma-save ako.
Eh, yung problema doon, yung mga bato-bato sa ilog.
Kasi yung kasama namin driver, dala-dala yung dalawang biik na bigay ni Manoy Quintin sa akin.
Parang Kabintino.
Kumain din ba yun galing?
Oo. Mas pinahalaga niya ang dalawang biik kaysa sa sasakay niya sa amin ni Vincent.
Nino, Nino.
Hindi niya yun pabitawan daw na dalawang biik.
Nino, ni...
Yung driver namin, tricycle.
Ah, driver niya.
Takti na, no? Iniisip yung buhay ng ba.
Mas pinahalagaan pa yung buhay ng biik ha, kaysa tao ha.
Oo. Kaya nga, galit na galit si Ruel eh. Wala.
Ah, may school din dito.
Ayan, meron, ayan, elementary daw yan.
Elementary yan.
School ng Panugao. Kalapit barangay ng Manangkas. Pero Matnog ito, sakop ng Matnog.
Baliktad no, mas nasa dulo yung Manangkas, yung patuloy ang sakop ng Magdalena, no?
Ng Magdalena. Oo nga.
Ang Magdalena, ang Manangkas naman kasi, sakop din ng Irosin, saka Matnog.
Eh bakit sinakop ng Magdalena? Eh, sa Irosin pala yan.
Nasa gitnaan kasi kami.
Arakan, may pizza yan. O may kwan, school.
Falls.
Ano na ako dito eh.
Pero lalakarin pa. May pinuntahan kami sa Ubo Falls.
Hindi, nandyan lang oh.
Yun yung Ubo Falls boy, yung sinasabi mo dati.
Ayan, oh, may resort din, oh.
May pool dyan, yan.
Ah, ano yan? Pool!
Maalis na ako dyan.
Ah, magkano yan?
Ah, pool nga, pool.
Mahal naman.
Yan lang.
Mura lang yan dyan.
Okay ah. Buti may mga dumadayo.
Oh, ganda ang falls.
Oo naman, pag
May falls?
Oh, ay hindi, kwan.
Saan?
falls, wala kang falls dyan.
Ano lang, swimming pool lang.
Pool, walang pool. Swimming pool.
Dinadayo? Looban?
Sa looban pa yun.
Oo.
Yung mga gusto siguro maka-experience ng swimming pool na nasa bundok.
Ay boy, papalit ka na kay Tito Usel.
Bakit?
Parang pinuntahan natin Laguna ba?
Paano yan dyan eh? Patarik na dyan.
Pag ano ka, mas matarik pa dun sa pinuntahan natin?
O sige, bahala ka. Kung kaya mo, reverse.
Kaya niya yan.
<laughs> Ba't reverse?
Paano reverse?
Ano
Papalit ka na kay Tito Usel.
pa-atrasin mo? Grabe naman.
Bakit pa atras? Ah, oo. Titingnan ko pagdating doon.
Bakit to?
Pag nakita ko ano, hindi.
One yan, one lang kasi, one way.
One way lang daw yan. Walang, mas maganda one way.
Eh bakit? May sasalubong ba?
Walang kasalubong.
May,
May kasalubong lang yung mahirap.
sige, magbusina ka na. Sige. Pakyat ha.
Sige, suportahan mo ng gas.
Kaya nga niya yung pagkakita
Kaya naman ng matic yan kasi matic yan eh. Basta suportahan mo lang gas.
Busina ka boy. Yan.
Kasi kinaya niya.
Ayan, basta support mo lang accelerator, huwag mong bibitawan.
Hindi yun ang iniisip ko, kuya, yung hulog ko.
Hindi, pati yung ano, tansya mo yung dinadaanan mo siyempre.
Tansyahin mo rin pinuntahan mo.
<laughs> Kailangan sakto ka nasa gitna lagi.
Woo! Uminit yung tenga ko ron, ah.
O yan o, dyan mas mukha niya.
Init talaga yung
Mas may mana dito?
Oo, oh, paikot yan.
O sige, kuya, ikaw na dito.
Oh, sige, ako na.
Oo, paikot yan.
A few moments later.
At ayan na nga po, finally dumating na kami sa pinuntahan namin, nakaparada na. At ayan ang bahay nila Vincent. Ayan, selfie muna ang inyong lingkod. Picture-picture muna. Yun o. Ayan o. Ayan o, lagi na lang si Manoy. Ayan, sama ko yung pinsan ko. Ang liit nga lang. <laughs> Picture ng kuha, nakatayo kasi. Ayan, may video pa. Ayan, napagtripan ng pinsan ko. Pa-video daw siya kung habang pinipitas niya yung bunga ng kondol.
Ayan na yung mga langgam.
Ayan, Manila girl kasi yan, sa Manila lumaki kaya innocent sa mga ganyang prutas o pitas-pitas.
Nako, hindi niya matablan. Isa pa daw, isa pa daw, yan pa oh.
Ayan, ngayon, kaya yun na. <laughs> In-enjoy kaya isa pa daw.
Ingatan mo ha, kay Santo pa naman yun.
Napasarap magpitas eh.
Di baling
Oh, ayan oh.
maputol yung kondol, wag <laughs>
<laughs> Ayan, maganda maraming pesa na. O, paano?
Thank you po.
Hanggang dito lang muna mga kaputol guys. Love you all. Ciao.